Hi everyone! Good morning! Gian here. Our Bible verse for the day is all about Matthew eleven verse twenty-eight to thirty-nine. So sinasabi po dito, "Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." Um, si Jesus, siya nagpapasan ng ating mga pasanin. Si Jesus, kumbaga, pinasan niya na yung dapat para sa atin eh. Ang gagawin na lang natin, mahalin si Jesus at sundin siya. Yun na lang, kasi ginawa niya na lahat para sa atin. Just love our Lord Jesus Christ. Love your family. Love everything that you have right now. Yung yoke kasi parang ito yung nilagay dun sa batok ng baka. Na kung saan, um, para sumunod yung baka, kailangan hatakin to, hilahin to. Okay. So, unang panahon kasi, six hundred thirteen laws ang meron ang mga tao. Sobrang daming laws. Kaya parang, alam mo yun, burden yung mga tao. That's why, itong verse na to, "Take my yoke upon me, and I am gentle and humble." Yung kapangyarihan po ng Diyos, sinasabi dito, lahat ng kabigatan natin sa buhay, kasalanan, dinala po, dinala ng ating Panginoon para hindi na tayo mabig- mabigatan. So, Jesus Christ carries the burden of the sin. Jesus is the Lord of the rest, and Jesus wants us to carry His yoke. Ang biyaya ng Diyos, tinatamasa natin sobra-sobra. Kung gaano ka kaabala yung ating Panginoong Diyos, Hindi niya tayo pinabayaan eh. Pinasan niya yung para sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. At sa bawat pasanin natin, para magkaroon tayo ng kapahingahan. Yung give you rest na sinasabi, sinasabi dito is yung kapahingahan na huwag kang mag-worry, huwag ka na masaktan. Jesus is our Lord. The Lord kung saan may kapangyarihan, pero mas pinili niyang maging humble para pasanin yung para sa atin. So, lagi po natin tatandaan, let us obey God every day because siya, sinacrifice niya yung nag-iisa niyang anak para sa atin. Para maging safe tayo, para wag na tayo masaktan. Yung tipong hindi ka na magi-guilt kasi meron ng ibang nagdadala ng burden. Ganun po tayo kamahal ni God, na ipinaparamdam niya sa atin na take my yoke upon me, for I am gentle. So napakabait po ng ating Panginoong Jesus kasi mas pinipili niya mag-sacrifice, mas mahirapan tayo kaysa tayo yung mahirapan. Ganun po niya tayo kamahal. Kaya ngayon, kaibigan, ang tanging pwede natin gawin, mahalin siya at sundin siya. Yun lang. Yun lang yung gagawin natin. Kasi pag ginawa natin yun, para rin sa kapakanan natin yun. Kaligtasan natin yun. Kasi pag sinunod natin ang ating Panginoong Hesukristo, siksik liglig umaapaw yung blessing. Again, hope this verse helped you a lot. Thank you everyone and God bless po.